With Minority Member Representative Bonifacio Bosita.
Thank you, Madam Chair.
Correct?
Sa ating lahat, good afternoon po. Madam Chair, gusto lamang po nating malaman from DOTr, meron po kayong budget para sa bike lanes. Noong 2022, 1 billion, 2023, 700 million, 2024, 500 million. A total of 2 billion 205 million pesos. Tama po ba ito?
Tama po, Your Honor, tungkol sa budget po. Yes.
Yes, thank you, Madam Chair. Siyempre, in every project, pinag-aaralan po natin yan eh. Tama po ba?
Yes, Your Honor. Tama po kayo.
Malaman po ba natin kung ilan ang datos ng bicycles nationwide?
Sa datos po ng bicycle, I don't have the number at the moment po. Pero once I have it, ipaparating ko po agad sa inyo, Your Honor.
Kailan po natin malalaman, Madam Chair?
Siguro give us,
We don't have counts, but based, sir, sa ownership, sir, mas marami, sir, ang bicycle owners compared sa car owners, but we don't have the overall data.
Yeah, wala pong data as of now, no? Siguro give us a week, Your Honor. Pero base po sa impormasyon binigay po sa akin ngayon, it's safe to say na mas marami pong bicycle owners kesa sa owners po ng private vehicles.
So, ibig sabihin po, Madam Chair, nag-project kayo, wala kayong study. Kasi basically, siyempre, ang pag-aaralan po natin yung volume of bicycle riders.
Volume, sir, but we have technical studies on the road configuration.
Anyway, Madam Chair, pwede bang malaman sa LTO, ilan po ang registered motorcycles nationwide?
Madam Chair, one moment po. Hindi, ito. Ito. Ayun. Ito, 6, ito, 88 million. Oo. Opo, humigit kumulang po mga 8.4, 8.5 million po.
So, yan po yung registered motorcycles. Tama po?
Opo.
Tama po ba sabihin na more than 10 million ang motorcycles to including unregistered units? Tama po?
Yes po, Mr. Chair, Madam Chair.
Thank you, Madam Chair. Madam Chair, nabanggit ko lang po ito. Ang motorcycle nationwide is more than 10 millions. At hindi masagot kung ilan yung bicycles sa ating bansa.
LTFRB ng LTFRB.
Pero meron silang pondo na ginagastos na more than 2 billion pesos. Ang tanong po, Meron po bang plano ang LTFR, ang DOTr para bigyan din ng atensyon itong motorcycle lanes? Meron po, wala?
At the moment, wala po tayo, pero base po sa ating usapin ngayon at sa ating secretary, eh, kailangan po natin magkaroon ng studies po para magkaroon din po tayo ng sapat na atensyon na ibibigay natin base po sa pangangailangan ng motorcycle sa ating kalsada.
Madam Chair, pwede po bang malaman sa DOTr, ano po ang nagtulak sa inyo para bigyan ng atensyon itong bicycles or bicycle lanes na wala pa naman kayong idea ilan ba itong mga ito na makikinabang kumpara sa motorcycle riders na milyon-milyon po ito? Ano po bang nagtulak sa inyo?
Nagkaroon po kami ng mandate, no, sa DOTr to establish bike lanes. Ayon po to sa Philippine Development Plan 2023 po hanggang 2028, wherein nilagyan po ng mataas na priority ang ating mga siklista at saka yung ating mga pedestrian. Kasama na rin po dito yung National Transport Policy na nagmamandato sa ating gobyerno na gumawa po ng tinatawag na Active Transport Infrastructure. Ito po yung mga bike lanes sa national roads, city roads, para magkaroon po ng daanan yung ating mga siklista at saka yung ating mga pedestrian. Doon po nanggagaling, Your Honor.
Yes, pero kung titingnan natin, Madam Chair, tayo araw-araw nabiyahe. Parang bilang lang sa daliri yung mga siklista eh, compare sa motorcycle riders. Madam Chair, may nabanggit po ang DOTr, meron na silang na complete na project. It's around 800 kilometers. Totoo po ba?
Yes, Your Honor, as of today po, meron tayong 800 kilometers. Ituloy ko lang po, yung ating programa po is, ang ating pong plano ay umabot ng 2,400 kilometers po na bike lane sa buong bansa.
Alam po ba ninyo, Madam Chair, na ang daming na-aksidente sa C5 dahil doon sa designated bike lane na wherein ang ginamit po nila precast concrete bar, yung separator nila? Alam po ba ninyo?
Yeah, Your Honor, nalaman ko po yung insidente na yon wherein sa C5 po nagkaroon ng insidente. Yung ating pong motor vehicles ay tumama po dun sa physical separator. Tama po kayo, yun po yung semento, no? Yun po yung semento. So kami po ay nakipag-ugnayan ngayon sa DPWH na ibalik po ng tama yung separators natin na wala po yung parang, pasensya na po, yung parang bungi-bungi para tuloy-tuloy po at makita ng ating mga motorcycle, I mean motor vehicle operators yung bike lane po dito po sa C5.
With all due respect dito, DOTr, Madam Chair, alam niyo po, engineer ako eh.
Malinaw po na hindi ninyo pinag-aralan yan. Bicycle lane, inside lane. Anong gagawin natin doon? Regular lane, nilagyan mo ng concrete blocks. So talagang makaka-aksidente po yan. At may tinatawag tayo doon sa kanto na pichi-pichi ba? Walang plano, walang programa. Pero ang laking budget eh, Madam Chair. And tama po ba yung nakita ko sa somewhere in Laguna na yung nagpintura lang tayo, naglagay lang ng lane marking inside lane? Madam Chair?
Ganito po yung, Your Honor, no? Parang may iba-ibang class po tayo sa paglagay ng bike lane. May class 1, class 2, class 3. Depende po yan sa lugar, no? Dito po sa mga malalaking kalsada, mas mataas po yung class 3 po yun. Meron po yung physical barrier. Kasi nga naman po, kung kasabay niyo yung mga sasakyan, medyo mas mabilis sa malaking kalsada, maglalagay kayo ng physical barrier. Doon po sa mga syudad, sa mga maliliit na kalye na kailangan maglagay ng bike lane, ang nilalagay po natin doon ay pintura to have that distinction between motor vehicles at bike lane. Hindi lang kami naglalagay ng physical barrier kasi po mas mabagal po ang takbo ng ating mga sasakyan doon. But I acknowledge po yung pinaparating nyo, Your Honor, no? And tama po yung concern nyo that we have to improve or rather really maintain yung ganong klaseng separators para po sa less accident. Pero sa parte po ng DOTr, we have to pursue the program because it's really the program not only of our president but of our government po na ma-encourage po na magbisikleta po or mag-active transport yung ating mga mamamayan po.
So, ibig sabihin po, Madam Chair, malinaw na malinaw yung bicycle lanes, yung inyo pong class 1 and class 2, eh, ginagawa ninyo inside the existing lanes. Hindi kayo nag-project na maggawa ng another lane intended for bicycle riders. Tama po ba?
Ganito po yun, tama po kayo, no? Meron tayong mga kalye dahil kailangan natin maglagay ng bicycle lanes, talaga po meron tayong kinukuhang parte ng ating kalsada para ibigay po sa bike lanes, no? Meron naman tayong parte that we create a bike lane doon po sa may side, no? Which is outside of the road para naman po maging bike lane. So, depende po yan sa kalsada, depende po yan sa lugar, ngunit ang kailangan po namin gawin ay talagang kailangan namin bigyan ng space yung ating mga bike lanes or rather mga bisikleta, nagbibisikleta, dahil yun po yung tinatawag or pangangailangan natin sa ating programa po.
Madam Chair, pwede po bang mag-request sa DOTr na mag-submit before plenary ng Ito pong 800 kilometers para doon po sa sinasabi ninyo na nag-provide kayo ng lane and yung bicycle lanes inside lane. At kung ano din po yung kategorya nito, na nilagyan nyo lang ba ng pintura ito or concrete blocks na nakaka-aksidente po. Ang nakakapagtaka dito at nakakapanghinayang, Madam Chair, bilyones na pera, pero parang hindi naman napag-aralan at nasasayang lamang. To continue, Madam Chair, may nabanggit po ang DOTr, upgrading. Ano po bang upgrading ang pinaplano nyo dito sa bicycle lane?
Yeah, ito po yung ating mga kalsada na po na merong bike lanes. Ang plano po sana natin for 2025, 130 kilometers po sa buong Pilipinas ay i-upgrade po natin. Pagdagdag ng pintura, dahil ang iba po medyo na natanggal na yung mga pintura for more safety, no? Unfortunately nga lang po, ang naibigay po sa atin is 60 million, which will only cover around 13 kilometers. So siguro po, consistent with what you're raising, Congressman BOSITA, kailangan talaga po namin dito sa active transport ang pondo. Not only to add bike lanes, but more importantly po, sa nakikita ko, to further improve or rather maintain para tuloy po yung safety na nasasabi niyo po tungkol sa ating mga siklista po.
Madam Chair, with respect to DOTr, alam niyo po, doon sa inyong existing projects, wala po ako nakikita ng safety doon. Matanong ko lang po, Madam Chair, DOTr, do you think safe yung magbibisikleta ka doon sa loob ng lane? Safe po ba yon o hindi? Sa palagay po ninyo?
Sa totoo lang po, it is safe in terms of putting either kulay, either yung nagbabright po, yung reflector, or yung bollards po, at yung pinaka-safe po is yung inaangat po natin yung bike lane. Siguro po, alam ko po may mga nakikita po kayo sa buong Pilipinas in terms of safety or yung itsura. Siguro po on my part sa road po, talagang kailangan namin ng pondo. It is not something that we have and we will never abandon that program, but we need help from you, Congressman, to give inputs to better the program, but also to fund the program po, Your Honor.
Madam Chair, ulitin ko lang po yung request ko na for the DOTr to submit 800 kilometers accomplishment by category and kung ilan po ang bisikleta nationwide. Thank you po, Madam Chair.
Yes, Your Honor, ibibigay po namin yung mga pangangailangan ng committee. Thank you.